Yung isa na yan mga dre, ano yan eh, 268, 308. Kasama na yung tax. Tapos eto mga dre, 230. Kasama na rin yung tax. Mas maliit lang to ng konti kesa dyan. Eto ano yan eh, 77 by 78. Tapos eto, 78 yung taas, tapos 48 yung haba. Kasi mas maliit yung space doon, kaya yun lang yung gusto niya ilagay, 48 lang. Naisip ko mga dre, eto, kasi masyadong maliit, sayang naman yung space doon. Naisip ko palitan na lang din ng ganito. Lagay dito. Kasi kasya naman. Para hindi ba sayang yung space, di ba? So, ganun na lang gagawin ko. Susubukan kong ibalik to para mapalitan. Nandito na tayo mga dre, no? Supposedly, madali lang magpapalit dito mga dre, no? Magpapalit ng ganyan. Bibilangin na siguro yung mga Don't! Okay mga dre. <laughs> Pwede na yan. Ganyan talaga eh. Balik na tayo sa pwesto. Mga dre, maitanong nyo kung ano yung panlock niya. Ito, plastic.
Pag nailagay ko na lahat ng ano, ng mga panlock niya, mga dre, no, ito na lang ibabaw ko. Ay, hindi, meron pa pala. Saan ba yun? Ito pala, mga dre, no. Ito, ito. Parang ganito lang siya, mga dre, oh. Yan, parang ganyan lang siya. Ganyan lang yan, mga dre. Di ba? Easy peasy. Sabi nga nila. Ano ibig sabihin nun? <laughs> Pambihira ako. Mga dre, nandito ako uli sa Home Depot. Kasi, tignan nyo yung isa. Tabingi, oh. Tapos dito rin, oh. Pag ganun siya, oh. Kaya hindi siya nagpi-fit. Kaya, papalitan ko yan. Mga dre, <laughs> nakakahiya mang aminin. Pagkatanga-tanga ko, mga dre, no? Di ba sinuli ko yung isang ano, yung isang rack kasi tabingi. Ang di ko naisip, checkin yung iba. Kasi nailagay ko na yung tatlo, mga dre, no? So naisip ko na walang problema dun sa tatlo. Ngayon, nung may ipapatong na ako sa kanya, doon ko lang napansin na hindi pala siya nakalapat sa may sa likuran. Kasi sa taas ko nailagay itong tabingi, mga dre, no? Sa pinakataas, eh lumapat siya sa dalawang dulo. Hindi ko na naisip na doon sa gitna niya, doon nagka-problema, mga dre, doon hindi umupo doon sa dapat niyang upuan. Kaya sa madaling salita, babalik ako sa Home Depot. <laughs> Napakabulok, pambira. Ayun na naman siya, oh. Kainis. Ayan na yung finished product natin, mga dre, no? Mga dre, hindi pa tayo tapos, no? <laughs> Titingnan ko pa yung isang apartment nila kung ano yung dapat ayusin doon. Pupunta ako ngayon doon. Tapos pupunta pa uli ako kung saan ko kinabit yung shelves sa apartment na yon kasi yung ano yata ron, yung caretaker gusto niya palagyan ng backsplash yung ano niya, backsplash yung sa may kalan niya, mga dre, no, sa kitchen niya. So, yun, dalawa pa bago matapos to. But anyway, puntahan ko muna tong isa, mga dre, no. Mamaya-maya uli, mga dre, okay? 7, 1.5 kilometer. <laughs> Ang dami ko palang basura, mga dre, no? Yung mga ginamit ko, yung mga kinalas ko doon, tatapon ko pa pala.
Tinawagan ko na yung tao mga dre, no? Yung balcony na yon, yun yung gagawin ko. Nag-aano eh. Yun mga dre, no? Yung taas. Yun yung gagawin ko. Pero wala nga yung tao mga dre, no? Kaya ano, babalik. Ah, hindi sigurado kung kailan gagawin. Nasa ano daw siya, out of Montreal sabi niya eh. Ganda ng bahay na to. Tingnan nyo naman mga dre, di ba? Ang nagtatrabaho rito. Hindi uso rito yung hakot-hakot na ano, balde-balde mga dre, no? <laughs> Ito ang galing ng bahay na to. Square na square, oh. Puro kanto. Anyway, punta naman ako sa kabila. Alas 7:01 Lunes mga dre, no? Lumalabas talaga siya pag naka-idle ako. Sana lumipat mga dre, no? Sana lumipat yung ano niya, yung misfire niya. Pasok na tayo mga dre. Mamaya diretso ako kay ano. Kay ay, oh, pwede nga pala Lunes ngayon kay Julius. Okay mga dre. Pasok na tayo. Maulan pa rin, oh. Pambihira, oh.
Lalayo.
Eh, sana nga. <clears throat> Lumipat lang.
Pag lumipat, solve na problema natin. Pero kung mag-i-stay doon,
Problema malaki.
mas malalim yun. Kasi magko-concentrate na tayo dun sa dalawang cylinder na yun.
Eh, kailangan pag chinek yung injector, tatanggalin na talaga ang tuluyan.
Nasa ilalim ng intake. Pag tinanggal ng tuluyan, ang gagawin, papalitan mo na yun.
Oo. Oo nga.
Kasi yung labor nun, para ma-check lang, yun din yun, di ba?
Oo.
Tanggal kabit. Di diretso ng palitan yun.
May makakuha na ka ba injector?
Meron, kaya lang panay Honda na tayo makakakuha. Pero yun, hindi pa naman natin alam.
Sa Honda na talaga. Oo.
Ang isang way, kaya lang magdodoble-doble kasi mangyayari. Ang isang way, pinagpapalit din yung mga injector.
Ah, okay.
Yun yung isang way. Kaya lang, yung trabaho kasi, kumbaga sa ano, hukayin mo yung ano.
Trabaho rin. Oo, malalim nga yung pinalagay niya eh.
Ewan ko bakit doon nilagay kasi. Pero kung madali lang yun, ang ginagawa ko doon, pinagpapalit ko yung injector.
Para lang malaman na agad, no?
Para lang malaman.
Eh, apat pa naman niya pag pinalitan.
Ganun ang mangyayari. Kaya lang magkano ang tanong.
Ayun ang tanong. Eh, kung may stock ba sa Honda?
Sigurado may stock yan.
Oh, babalik pa ako. Okay.
Ito yung
Baka makalimutan yung babalik kayo.
Alam mo naman tayo kung alam mo.
Baka makalimutan yung babalik kayo.
Tignan mo nga ito, oh, tumatawa ito pero masakit ang kanyang dibdib at ako ay hindi ko na makita yung kung saan ako papunta.
Eh, ganyan talaga.
<laughs> Ganun lang.
<laughs> Ganyan talaga pag may sasakyan eh, pambira.
Hindi, ganun lang ang may edad na. Hindi mo naman mapipigilan kung magiging bata ka o hindi kasi lahat ng tao naman ay pupunta doon.
Sabagay, oo, totoo, totoo po. Napakaswerte po na tumatanda ah. Hindi lahat pinagkakalooban. Hindi ho ba?
Yan na.
<laughs>
Okay po. Nakaso.
Madaming kang tatanggalin, di ba? Pag fuel injector.
Tatanggalin yung buong intake na yan.
Oo.
Pero maganda sana kung malalagyan ng ano eh. Yun ang pinakamaganda bago magbaklasan. Yun ang mas madali eh. Palagay ko, yuhuli natin yung injector.
Injector. Ito yung papalitan ko mga dre. Yung isang step at mukhang mataas nga. Wala akong hagdan. Napakabulok. Yan mga dre, no? Pwede, pwede siguro. Baka ito lang, oh. Pwede na. Ito mga dre, ang papalitan. Nabulok kasi hindi nila tinanggal nung nakaraan yung rubber mat mga dre, no? Ito, para hindi ba madulas pag winter. Hindi nila tinanggal kaya nabulok. 1, 2, 3, 4, 5. Siguro kasya na yung maliit yan. Pero ito, may pinturahan din yan eh. So yung malaki na nga. Tanggalin na natin. Dito ko papalusutin mga dre, no? Kasi hindi kakasya, kaya lusot lang dito. Tanggalin natin sa baba. Bawal ako mag-park doon eh. Kaya lang walang parking dito eh. Ilan yun? 1, pangatlo.
Bukas ko na pipinturahan mga dre. Kasi hapon na rin naman. Lilihahin ko pa yan, lilinisan ko bago pinturahan. Saan ba yung likod? Gusto ko ipakita sa inyo mga dre yung ano eh. Gusto niyang ipagawang bintana rito eh. Buwis buhay. Buwis buhay. Tingnan natin dito. Ah, saan na ba yun? Ah, dito. Ah. Yan mga dre, ito. Yan oh. Yang maliit na bubong na yan, wala akong access <laughs> kung saan. Balak niyang umano, umarkila ng parang tumaas dyan mga dre, no. Mataas yan eh. Ah, siguro mga 40 feet mga dre. Grabe kataas yan. Yan ang gusto niyang pagawa sa akin kasi tumatagos daw yung tubig doon sa loob mga dre, no. Tsaka isa pa pala, yung pa rin, no, yung bintana na yun. Anyway, uwi na tayo. Tapos na tayo rito, babalik na lang ako bukas para magpintura. Kanina mga dre, dapat bibili rin ako ng ano eh. Etong ano, ng sink na ganyan. Kaya lang ang problema, hindi sila nagbebenta ng ganitong sink. Basag yan mga dre. Oh. Ayan oh. Hindi sila nagbebenta ng ganyan sink. Kumbaga ano, may ang tawag dito, isang set mga dre, no. Kasama yung sink sa vanity. Kaya yan ang bibilhin ko mga dre, no. Kasama na yung ano, yung vanity niya. Magkano ba yan? 129, 129 o $139 mga dre, no. Anyway, tinext ko sa may-ari kung okay sa kanya, go ahead daw. Kaya bukas ko na lang uli babalikan niya mga dre, no? At least araw-araw may part-time ako. Okay mga dre, uwi na tayo. Ano petsa na oh. Ciao!
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.